Magandang araw po. Ako po si RP ng Gym Depot. So, meron naman po tayong other proof of completion. So, ito pong gamit na to is para kay Sir June Buenavista ng Baclaran, Pasay. So, ang kinorder sa atin is package C na nagdagdag pa siya ng ilang mga gamit. So, isa sa mga nagtanong kasi sa atin is interested yung isang subscriber natin na magtayo ng kanyang gym business. Pero gusto niya malaman kung kailan yung the best time para magtayo ng gym business. Actually, hindi naman sa pagse-sales talk, every time is the best time na magtayo ng gym business or kahit anong klaseng business. Kasi, ang sinasabi ko kasi, hanggang hindi mo nasisimulan, hindi mo masusubukan. So, lagi natin tandaan na habang pinapatagal natin yung desisyon natin para magtayo ng kahit anong business is yun yung time delayed para ma-achieve natin yung ating mga goal, financial goal. Pero, base naman sa experience ko, ito yun, base sa experience ko, the best time talaga na magtayo ng gym is December, January, February. Bakit? Kasi, sa January, sa December, actually ano to, pinakamahina na buwan para sa mga gym owners. Kasi sa experience namin, pag December, nandyan kasi yung ano eh, yung mga Christmas party, yung mga events. So, yung mga tao masyadong busy. Tapos, napapabayaan yung katawan, di nakakapag-exercise, napapasobra sa kain. Pero bakit December kung gano'n mahina? Kasi December kasi is tanggapan ng mga bonus. So kung pamilya kayo, mag-asawa kayo, or nasa abroad kayo, nakatanggap kayo ng Christmas bonus, at may mga ipon kayo, malaking bagay yon para makapagtayo ng gym business. So yun yung isa sa mga magandang panahon para magtayo ng gym business. Kasi una, may pera. Okay. Pero aside from that, dito papasok ngayon yung buwan ng January. Kasi kung makapagbukas ka na ng December, kahit papano, nade-disseminate na yung information na meron ng existing gym ngayon doon sa area. So, takaw pansin na yan. Maaring hindi ka kagad puntahan ng mga tao by December, pero definitely by January, siguradong tatauhin ka. Bakit? Eto naman ngayon. Pansinin niyo yan sa mga memes sa Facebook. Pag January, ang daming mga pumapasok sa gym, ang daming pumupunta sa gym. Bakit? Kasi, una, yung mga regular na nag-exercise, nag-regular na nag-workout, Nung December, napabayaan nila yung sarili nila. Marami na napabayaan yung sarili nila, napakain, sobra, party, Christmas party, etc., etc. So, ito, babalik talaga lahat yan halos sa January. Pero aside from that, dahil January, nag-New Year, marami dyan New Year's resolution. Yung mga hindi naggi-gym or dati na naggi-gym pero nalimutan nang bumalik sa gym, babalik yan para tuparin yung kanilang New Year's resolution. So, typical na January, marami talagang napunta sa gym. So, yun yung mga best times na magtayo ng sarili mong gym business. Then, February, again, regular naman to, pero kagandahan nito, kung magtatayo ka ng February, ito namang average na buwan. Hindi kagaya ng December. Pero kagandahan ng January kasi, yung susunod na buwan na March. In preparation of March, in preparation of summer, maganda magtayo ng February ng gym. Kasi, by the time na ma-put up mo na yung gym mo ng February, by March, summertime, siguradong kilala na yung gym mo sa area, tatauhin ka na. Kasi yun yung kagandahan ng na-anticipate mo yung kailan yung peak season. Kasi, pero para sa akin, sabi ko nga sa'yo, every time is the best time to put up a gym business. Pero kung ako ang tatanungin based on experience, yun yung 3 buwan na yon ang maisasuggest ko. So ngayon is December, hindi pa huli, pwede pa kayong humabol ng mga order nyo for January and February. So, tapos, yung production namin, which is okay lang naman, tataasan natin ngayon yung production natin para nga at least mas makater natin yung mas maraming mga kliyente sa mas madaling panahon. So isa-isahin na muna natin yung mga gamit ni Sir June na standard sa package C, tapos saka natin idagdag yung mga additional niya. So, yung Super Rack with crossover, sa mga hindi pa nakakapanood, itong machine na to is 3-in-1 equipment. Tatlong tao makakagamit at one particular time. Hindi yung 3-in-1, tatlong exercise, pero isa lang ang makakagamit. Ito, tatlong tao makakagamit. So, dito sa right side, lat pull down to. Sa unahan, squat rack. Sa kaliwa is kalahati ng crossover. So, tatlong machine po ito na pwedeng gamitin ng tatlong tao sabay-sabay. So, dito sa squat rack na to, pwede ka mag-squat, pwede ka rin mag-bench press gamit yung adjustable utility bench, pwede ka mag-flat, incline, decline bench press, pati shoulder press. At ito yung pinagmamalaki natin ngayon na bagong design natin na squat rack, J-hook natin na engineering plastic. So ito, by itself, matibay na, pinatibay pa ng makapal na bakal na nilagay natin sa loob. So, ang counterpart ng RP Super Rack is yung RP Smith Machine. Ito naman, sa kanan is kalahati ng crossover, sa unahan, Smith Machine, sa kaliwa nito is rowing machine. Ngayon, pag pinagdikit mo itong dalawa na to, magfo-form to ng crossover. So, pwede ka mag-crossover dito. Meron din kable sa ilalim to kung gusto mo naman ng shoulder, shoulder flies. So, taas at baba ang cable machine nito. At kagaya ng RP Super Rack, ang RP Smith Machine is pwedeng gamitin ng tatlong tao sabay-sabay. So, pwede may gumagamit dito. Let's say, nag bicep cable extension. Tapos dito, Smith Machine. Sa kaliwa is rowing. So, 3 in 1 din to. So, itong dalawang to, anim na tao ang makakagamit sabay-sabay. And over 50 exercises ang kayang gawin. Tapos, makakatipid ka dito ng between 30 to 40,000 pesos kumpara sa iisa-isahin mo ang pagbili ng lat pull down, squat rack, crossover, Smith machine, and rowing. So, nakatipid ka ng malaki sa budget at makakatipid ka rin ng malaki sa space. Kasi pag inisa-isa mo yung mga gamit na magagawa nito, malaki ang kakainin nito. So aside from RP Super Rack, Smith Machine, so meron tayong regular na bench press. So meron tayong inclined bench press, flat bench press, ab bench, preacher curl, yung utility bench. Then, di natin na-feature, may kasama rin tong 5 to 40 na dumbbells. So ito yon. Tapos meron ding plate rack na may kasamang 800 pounds na plato. And by the way, in-upgrade natin to sa ano, sa Olympic. So makikita nyo, naka-Olympic po lahat ng gamit niya. So again, yung bagong design natin na dips with leg raise combo to. So pwede pang abs, pwede pang tricep, pwede pang chest. Then leg press, heavy duty leg press. So reverse flies with pec deck, pwede pang rear delts at chest. And ito yung mga dinagdag pa. Assisted squat with standing calves. So ito, na-feature na natin doon sa mga hindi pa nakapanood. So pwede siyang assisted squat, pwede siyang standing calves, pero pwede rin siyang pang shoulder na exercise, pwedeng pang rowing, pwedeng pang shrug. So marami magagawa ng ito, paborito ko talaga to. Isa sa mga paborito ko tong equipment na ginagamit sa gym pag nag-workout ako. And last but not the least, Yung leg curl, leg extension. So, pinadagdag ni Sir Jun to. So, kung nanonood ka sa mga videos ko at interesado ka na magtayo ng gym business mo, planuhin mo to. Huwag kang mahiya. Tumawag ka sa akin, mag-inquire ka sa akin, libre yon. Kagaya nga nasabi ko doon sa isang video ko, nagpo-provide kami ng free assistance. So, nagpo-provide kami ng free advice. So, kahit wala ka pang pera, not necessarily may pera ka kasi halos lahat naman tayo ganyan eh. Wala pang pera, magpaplano tayo, tapos pag dumating na yung pera, saka natin ini-execute yung plano natin. So, kung interesado ka na magtayo ng gym business mo, regardless kung anong stage nung pagpaplano mo, PM mo ako. Kaya kumuha ka sa akin, kaya hindi, okay lang yon. Tanungin mo ako kung ano yung mga pwedeng gawin sa gym business or kung anong may iba ka pang tanong about gym business, tanungin mo ako. Huwag kayong mahiya. Libre po ang tanong. Only ang tanong. So, aasahan ko po kayo one of these days na either bisitahin kami or i-chat ako. So, para magkausap tayo. Ako po si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.